Good day guys! Welcome sa panibago na naman nating video. Nandito pala kami ngayon sa Matanao, Davao del Sur dahil may bibisitahin kaming kaibigan. Nasa mahigit isang oras na ang biyahe namin galing Davao City at medyo rough road ang daan. Medyo paakyat yung dinadaanan namin at masikip ang kalsada. Minsan may nadadaanan kaming maputik na trail kaya sobrang dumi na ng sasakyan namin ngayon. Well anyway, ang topic nga pala natin ngayon ay kung kumusta na nga ba ang pinakamamahal nating unit na Ford Ranger Sport four by four pagkaraan ng mahigit dalawang taon. Pag-uusapan natin guys kung ano-ano ang mga bagay na nagustuhan ko at ang mga hindi ko nagustuhan sa unit makalipas ang more than two years. Unahin natin ang mga medyo hindi ko nagustuhan. Actually, madalas kong nasasabi sa mga nakaraan nating vlog yung napapansin ko kapag nagpapatakbo ako na most of the time parang ang bigat dalhin ng sasakyan. Kahit pa nung hindi pa ako nagpapalit ng mags at gulong ay ganun na talaga. Yung parang naka-engage siya sa, sa eco mode na napakabigat dalhin kahit naka-normal mode naman. Hindi ko alam kung dahil ba sa palaging babad sa traffic ang sasakyan kaya naaapektuhan ang arangkada niya o sa uri ng diesel na pinapakarga ko. Pero may nga pagkakataon din naman na ang gaan niyang dalhin at ang bilis ng arangkada. Para dun sa mga may ganitong unit, comment down below naman guys kung may idea kayo tungkol dito. Pangalawa, nung unang taon, mula nung nakuha namin itong unit ay nagkaproblema kami sa battery. Kasi ang bilis niyang madrain, dinala namin sa kasa at nakita nila na may problema yung baterya. At dahil under warranty pa ang unit natin, kaya pinalitan nila ng bago. So far, isang taon mahigit na, mula nang pinalitan ng bagong baterya ay wala pa naman akong nakikitang problema. So yun lang naman ang medyo hindi ko nagustuhan. Pero hindi ko alam sa ibang Ford Ranger owners kung yun din ba ang nararanasan nila. So dito naman tayo sa mga nagustuhan ko sa Ranger Sport. Unang-una, ang nagustuhan ko dito ay ang luwag ng space nito sa loob. Maraming beses nang may nakikisakay sa amin na owner din naman ng ibang brands ng S U V or pickup. Ang unang nagiging reaksyon nila ay talagang naa-amaze sa laki ng space sa loob kumpara sa kanilang sasakyan. Kaya nga kung ako naman ang sasakay sa ibang unit ay napapansin ko talaga ang kaibahan sa space sa loob. Pangalawa, ang interior niya. Para sa akin, ang Ranger ang may pinakamagandang interior sa pickup category. Nararamdaman ko talaga sa loob ang pagiging premium nito kahit hindi ito ang top of the line ng Ford. Ang infotainment niya na ten inches ay ang isa sa mga nagustuhan ko rin, na para bang may built-in na iPad sa loob. Para sa akin, angat na angat ang Ford Ranger kung technology ang pag-uusapan. Gustong-gusto ko rin ang leather seat niya. May Ford EcoSport kasi kami dati, pero hindi naka-leather seat. Ang problema doon ay kung matapunan ng pagkain or liquid, nadudumihan talaga, kaya kailangan pa naming bumili ng seat cover. Eh dito sa Ranger Sport, kahit hindi high-end, pero premium na premium pa rin ang pakiramdam sa upuan. Sa aircon naman wala akong naging problema dahil talagang malamig.
Sa suspension ay wala akong masabi, considering na nagpalit kami ng gulong na saksakan ng tigas pero komportable pa rin para sa isang pickup. Marami nang inakyat na terrain nito at talagang masasabi ko na sobrang lakas nito sa akyatan. At sa porma naman, ay para sa akin, ang Ford Ranger ang pinakamaangas sa lahat ng pickup. Sinasabi ng iba na mas nakakalamang ang Toyota Hilux sa reliability. Well, hindi pa naman akong nagkaroon ng Hilux pickup at maaring totoong mas reliable sang Hilux. Pero ang comfort naman na naibibigay ng isang Ford Ranger ay talagang worth it. Sa maintenance naman, ang pinakamahal na nagastos namin ay mahigit twenty-five thousand kasi nagpalit kami ng fuel filter. Pero nung unang mga taon, nasa six thousand to nine thousand lang ang nagagastos namin sa maintenance. May mga nagsasabi na may mga issue ang mga unit ng Ford. Pero para sa akin, walang brand na perpekto. Lahat naman siguro ng brand ay may mga issue. Pero kung tatanungin ako kung satisfied ako sa Ranger, ay talagang masasabi ko na one hundred percent satisfied po talaga kami dito. Kung may mga minor issue man, pero sa kabuuhan naman ay napakaganda nitong Ranger Sport. So yun lang ang video natin ngayon, guys. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman para sa nagbabalak na kumuha ng Ranger at para na rin sa mga nahihirapan pang pumili kung anong pickup ang kukunin. Abangan nyo pa rin ang mga susunod kong video. Maraming salamat sa panonood.